I have no words. I have no words.
Isang mainit na laban ang ating nasaksihan. Meralco Bolts kontra Macau Black Bears. At mula unang minuto hanggang dulo, dikdikan ang bakbakan. Sa first quarter, kumamada agad ang Meralco. Chris Newsome, para sa kanyang mga mid-range jumper. Si Almazan, solid sa ilalim. Tinapos ng Bolts ang opening period na may kalamangan sa score na 24-20. Pagsapit ng second quarter, nag-adjust ang depensa ng Meralco. At dahil dito, lumobo ang kalamangan sa double digit. Halftime score, 47-37, Meralco up by 10. Pero pagdating ng third quarter, Macau Black Bears ang nagising. Michael Carter, nagpakawala ng mga three-pointers. Chen Weilong, slashing para sa mga atake sa basket. Dahil sa mga puntos at magandang depensa, nakabawi ang Black Bears sa Bolts at biglang lumiit ang kalamangan sa single digit.
Long shot, that's just an open invitation for your opponents to go on the run, which is exactly what Meralco.
Pagdating ng fourth quarter, clutch time na. Allein Maliksi, tumira ng big time 3. Habang si Newsome naman ay nagpakita ng mga acrobatic shots. At lumaki ang kalamangan ng Bolts sa huling yugto ng laro. Final score, 92-74, panalo ang Meralco Bolts. Matinding laban mula umpisa hanggang dulo, pero Meralco Bolts ang nagpakita ng composure at execution sa crunch time. Kung gusto mo pa ng malulupit na game recaps, stats breakdowns, at basketball stories, don't forget to like, share, and subscribe. Ito ang HoopRush PH. Tuloy ang kwento ng ating basketball.